second day of healing to mga mamsis ayan kaya dapat sana kapag di ko na napulingan mga mamsi ayan no, napulingan tayo gaya mga mamsi ante nga dedle, dedle don nga ko nanti kalinga kasi di jay tikos kaus na nga agsugat ti mata di na tapos hantay gayam nga ipapatch iti eyes kasi bawal gayam di eyes Nudy, okay lang ka nun, no, no, Nag, uh, na-black eye yan. Mabaling ka no, ma patch. Pero, Nudy, no, di nagsakit nga napulingan lang hangga yung mga mabalin. Ayan, iso, eh, ayan. O. Oh. Pero may sangit ko kasi ko nak mabulag akon. kasi third day nga napulinga puling as in dala nga blurred di makita ko. Awanti makita na dahito yung kas lang maapektara na dahito yung may isa iso nga mas nga maulaw ta gaya mura na magmagnata no madireto lang tikwa ti makakita iso nga inay patsan datap no han ka no, nga ma-infect ayan um, nagsubli kami ulit after 5 days no dati adati pagbaliwan na no Ayan, everyday na mag, everyday na mag, hindi nga, paspasukat na ito eh. Kaya gito yung ko, tap no, maagasan. Ayan, so nga, hantay gaya mga balbaliwala, unti puli, napulingan mga mamsis. Ang kuam mo dito, no no, ginapulingak ito, nagwagwagak ito. Ito, nga, nagidaan, tapos na ikabil, Awang gaming kadwak ni ledledled ko. Tapos, hindi na pang kami, hindi ay, Uh, kwa Iji kampo nga adati helikopter nga lima pag nga duwa. Iji sa tiyamok lang nga napulingak ulit kasi asidig jerop ay helikopter. So nga baka isuti si number at jay eh, nga kwa. Nagadado nga alikabok. Kapar may kakastoy kami hindi eh, So, tinag na dito siguro. Ay, naku, permi sangit ko kung ano mabulag ako. I hope nga makakita mo lang dito ito matak nga bangil. Thank you, thank you, kanyayo amin. daging nag-comment. Um, ti rason na nga naka-iPad sa. Diyay may isang kwa, nga kadwa ko na na. Hindi tinawaga. Ano ba yan? Legit ba yan? Kunan na. Kunan na, Kung na nga talaga ka legit. Kunan na, na siguro nung pinaspas. Terak lang nga. Kwa niya di Jayan. Ag-prank. <laughs> nag nga may prang prank ti Kastoy. <laughs> Tapos ag paysugayam di ba? O, oh, ayan. Thank you, thank you sa lahat ng nag-pray mga momshies. Ayan. Masayahin pa rin tayo kahit ganito mga momshies. Thank you, thank you. Hindi muna tayo makapag-online selling kasi hindi ko makikita kung may mag-mine or wala. <laughs> Kaya posting na lang. Magpo-posting ako, ayan, through the help of my sister, Jovi Chulsi. Thank you, thank you.